Mula ulit sa ating satellite office sa Kongreso, makakausap naman natin si Nanay Eileen Madura at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang panganay na anak na may iniindang bukol sa kanyang baba. Magandang hapon po sa inyo, Eileen.
Magandang hapon din po.
Opo, Nanay, kumusta po ang kalagayan ng inyong pong anak?
Sa ngayon po, maayos naman po siya.
Opo. Gaano po kalaki itong bukol na iniinda niya po sa kanyang baba?
Para po siyang kasing laki ng ping pong ball. Medyo maliit po ng konti sa ping pong ball.
Ilang taon na po itong bukol niya sa kanya pong baba?
Hindi ko po sure kasi last year ko lang po siya napansin. Pero ang sabi ng anak ko, nung mga nakaraang taon, may nakakapana daw siyang maliit na bukol.
Ayun, so hindi po niya nabanggit man lang na meron po siyang nakakapangbukol, ano?
Hindi lang po siya nagsasabi sa akin. Hindi po.
Opo. Ito po ba inapatingnan niyo na po sa doktor?
Opo, napatingnan na po.
Ano po yung sabi ng doktor? Ano daw po yung diagnosis? Ano raw itong bukol po niya na naandyan po sa kanyang baba?
Submental mass, thyroglossal duct daw po.
So ito po ay isang uri ng cyst.
Opo.
Opo. Saan daw po posible itong nagmula? Ano yung sabi ng doktor? Bakit dyan po sa kanyang baba lumutang or lumabas po itong bukol?
Sa totoo lang po, hindi ko na po naisip na itanong yun eh. Kasi ang focus ko ay papagamot po agad yung anak ko. Pero ang sabi naman po sa amin ng doktor eh, hindi naman daw po siya ganun kadelikado. Pero kailangan po siyang tanggalin para hindi, habang tumatagal, pwede pa po siyang lumaki.
May epekto ba ito sa pagkain, pagnguya ng pagkain ng bata or sa kanyang paggalaw-galaw?
Awa ng Diyos po, wala naman pong epekto sa kanya. Normal pa rin po yung pang-araw-araw na aktibidades po niya.
Opo. So ang sabi ng doktor, kailangan daw tanggalin.
Opo.
Okay. Anong klaseng ano ba? Operasyon po ba ang kakailanganin or kailangan lang, ano po?
Opo. Operahan po.
Okay. So kailangan daw ng operasyon. Kayo po, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo ni Mister?
Ako po, may bahay lang po ako. Ang naghahanap buhay po sa amin ay ang aking asawa. Isa po siyang factory worker po.
Isang factory worker si Mister.
Opo.
Nasa magkano naman po yung kinikita ni Mister, Nay?
Minimum po eh. Minimum lang pong kinikita niya.
Opo. Sapat naman po sa pangangailangan po ninyo pang araw-araw.
Minsan po kinukulang kasi yung mga bata nag-aaral, kaya minsan nagigipit po talaga. Normal naman po na magigipit kapag isa lang ang kumikita sa pamilya.
Opo. Ilan na po yung anak po ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. So sabi niyo po parehas pa nag-aaral.
Opo.
So paano niyo po natutustusan yung mga pangangailangan ninyo, lalo na ngayon po meron pong sabay na gamutan, ito pong panganay po ninyong anak?
Sa ngayon po kasi wala naman po siyang iniinom na gamot. Kaya kahit pa paano yung kinikita po ng mister ko, eh, napagkakasya naman po sa pang-araw-araw na pangangailangan namin kahit po nag-aaral yung mga bata.
Nababanggit po ninyo na kailangan i-undergo ng operasyon yung anak po ninyo. Nasa magkano daw po yung kailangan niyo pong paghandaan para po masagawa yung operasyon?
Mga nasa around 60,000 po eh.
60,000 daw po. Meron na po ba kayong naipon, ay?
Wala pa po eh.
So, dumulog po kayo dito sa aming programa para po ay humingi ng tulong para po sa pagpapaopera ng anak po ninyo.
Opo.
Nanay Eileen, makinig po kayo, no? Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono sa muli si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa muli, Sir Alvin.
Ay, magandang hapon po muli, ma'am, at sa lahat po na nanonood, nakikinig po.
Opo, eto po si Nanay Eileen, Sir Alvin, Sir Rex, ay humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List para po sa pagpapaopera po ng kanyang anak na meron pong bukol sa baba. Maari po ba natin itong matulungan?
Yes po, ma'am. Nakita po natin ang dokumento nito. Kailangan po yata niyang paoperahan yung bukol po. Tama po ba?
Opo.
Opo, sa Philippine Children's Medical Center po ito. Swerte-swerte po si nanay at kaibigan-kaibigan po natin ng Philippine Children's Medical Center. Eh, ngayon po ay sasagutin na po yan ng Ako Bicol Party List yung buong 60,000 po. Sasagutin na po ng Ako Bicol.
Ayun! So wala nang dapat pang-alalahanin. Halimbawa, Sir Alvin, dumagdag pa po dahilan yung mga gamot na kakailanganin po. Maari po ba yung maisama sa pwedeng sagutin po ng Ako Bicol Party List?
Magkano po, ma'am, ang kailangan sa gamutan po?
Yung sa gamot po, halimbawa, wala pa naman po ano, wala pang binabanggit?
Wala, opo, wala pa naman pong inaanong gamot po sa anak ko.
So, bali yung binigay nyo po ay approximate lang po yon.
Opo, para sa operation po yun, tsaka sa laboratory pa lang po.
Okay, para sa operasyon at laboratory. Para sa operasyon at laboratory daw po yun, Sir Alvin.
Opo, edi ano lang po, ipapakiusap na lang po natin kay Cong Zaldy Co po, gawin na po nating 70,000 para may panggamot pa po siya.
Ayon! So, 70,000. Ano pa po yung dapat pa pong asikasuhin ni Nanay Eileen para tuluyan na pong matanggap nila yung 70,000 mula po sa Ako Bicol Party List?
Ay ma'am, wala na po. Wala na pong kailangan si Mami Eileen po. Mangyari lang po ay hintayin po ang mensahe o tawag ng Ako Bicol coordinator po natin at pagka natanggap na po nila yon, pwede na ho silang pumunta dito ho sa atin sa tanggapan sa North Gate po ng Kongreso at para makuha na yung guarantee letter worth 70,000 pesos.
Opo. Ayun. Sir Alvin, baka meron po kayong mensahe or advice sa mga kababayan po natin or sa mga tumatangkilik, nanonood po, sumusubaybay sa ating proyekto ng Ako Bicol Party List. Siyempre lalo na po sa mga medical assistance po.
Sa lahat po ng ating mga kababayan, Bicolano o hindi Bicolano po, lahat po ng tumatangkilik po sa Ako Bicol Party List, kami po ay Willing na willing pong tumulong sa lahat po ng mga kababayan nating nangangailangan ng tulong medikal. Mangyari lang po ay pumunta po sa aming tanggapan dito po sa North Gate po ng House of Representatives sa Quezon City tuwing Lunes mula alas 9 po ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Mangyari lang po, dalhin po ang mga requirements po na nakalagay po sa aming mga pages, yung medical certificate, medical abstract, kung may quotation po, mas maganda, government valid ID, at saka po barangay certificate of indigency.
Ayun. Sir Alvin, maraming maraming salamat po.
Hihintayin po namin sila lahat dito at lahat naman po binibigyan natin ng tulong.
Ayun. So very accommodating si Sir Alvin at lahat ng staff ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso. Maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Mabuhay po kayo, Sir Alvin Martinez.
Opo, sige po. Mabuhay po ang Ako Bicol Party List at mabuhay din po ang Tabang Ora Mismo.
Ayun! Ako Bicol Party List, katulong na, kakampi pa, Eileen!
Opo.
Napakinggan niyo po.
Maraming salamat po.
Apo, napakinggan niyo po, Sir Alvin. Sabi niyo po, mga more or less 50,000.
Opo.
Ginawa na po na 70,000 ni Sir Alvin para po ay yung mga pagbili niyo po ng gamot para po ay humilom, pagka-recover kaagad po yung anak po ninyo, ay ginawa na pong 70,000 ni Sir Alvin at ng Ako Bicol Party List.
Opo. Maraming salamat po.
Ayun. So, meron po kayong mensahe para kay Congressman Zaldy Co po ng Ako Bicol Party List.
Maraming salamat po, Congressman Zaldy Co. Maraming salamat po sa tulong ninyo, pati po ng Ako Bicol Party List at Tabang Ora Mismo po. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Nanay Eileen, huwag po kayong mag-alala dahil meron po kaming team na aalalay po dyan sa inyo hanggang matanggap nyo na po itong pinangakong tulong ng Ako Bicol Party List.
Opo. Maraming salamat po ulit.